Mahal, tag-isang lang na tayo, di ba?
Uy, kaliit-liit pa yan, kuya. Oh, nakakuha niya agad yan, oh.
Baliktad ba? Ano ba?
Iko ka dyan. Liit pa yan, eh. Sukab-sukab sa sitaw, ah. Sabi mo lang.
Ayan mga kabukid, yung ating uh, sitaw, no? At pang forty-three days na nga na ngayon. At nagpapaharvest tayo dahil mahaba na yung ating mga sitaw. Pang second harvest natin mga kabukid. Ayan yung ating sitaw, no? Na Condor Star Premium. Ayan. Kita nyo mga kabukid, oh. Nag-alaylayan lang yung ating mga sitaw. Yan ang ayan ang epekto ng ano, resulta ng ating pag-layer, no? Kaya madaling harvestin. Sa edad niya na ngayon mga kabukid, nag-harvest pa lang tayo, nasa first layer pa lang tayo. Yan. Ito pa sa second layer niya, oh. Diyan na yung talbos niya. Yan. Dito pa lang tayo nag-harvest. First layer. Hanggang makarating tayo sa taas mga kabukid. Yan. Wala. Dito medyo pangit ang lupa mga kabukid. Medyo payat yung ating sitaw. Kasi medyo mabuhangin to dito eh. Tabi na kasi ng ilog.